Mayroon na ba kayong nabalitaan na nilunok ng dambuhalang isda? Ito po yung ating pag-uusapan ngayon. Pero bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, inaanyayahan po kita na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update tuwing mayroon po akong bagong upload. Now, welcome po sa ating Devotional Bible Study. Day seventy-six na po tayo ngayon mga kapatid. Ang ating teksto na tatalakayin pag-uusapan ay nandito po sa Jonas one seventeen. Ang sabi, sa utos ni Yahweh, nilamon si Jonas ng isang dambuhalang isda at siya'y nanatili ng tatlong araw at tatlong gabi sa tiyan nito. Now mga kapatid, ang ating topic o pag-uusapan ngayon, dambuhalang isda ng buhay mo or ng buhay natin. Now, pansinin po natin na ang tinutukoy kong dambuhalang isda sa buhay natin ay yung galit ng Diyos, yung disiplina ng Diyos, koreksyon ng Diyos o parusa ng Diyos. Nangyari po ito sa buhay ni Jonas, literally. Tumakas po siya sa ating Panginoon. Basahin po natin ang Jonas one three. Ang sabi, sa halip na sumunod, ipinasya ni Jonas na takasan si Yahweh. Nagtungo siya sa Jopa at doon ay nakatagpo ng isang barkong patungong Tarsis. Pagkatapos na magbayad ng pamasahe, sumakay siya sa barko upang maglakbay kasama ng iba pang mga pasahero patungong Tarsis. Sa ganitong paraan ay inakala niyang makakatakas siya kay Yahweh. So yan mga kapatid, akala ni Jonas dahil nilabag niya ang Diyos, akala niya makakatakas siya sa Diyos. Pero kung basahin natin yung verse four, ang sabi, ngunit nang sila'y nasa laot na, nagpadala si Yahweh ng isang malakas na bagyo, kaya't halos mawasak ang barko. Now, kita po natin na nagalit po ang Diyos sa kanya. So, nagpadala ang Diyos ng malakas na bagyo doon sa kalagitnaan ng laot. So, ano pong ginawa sa kanya ng mga tripulante? Kasi nalaman ng mga tripulante, mga kapatid, na si Jonas yung naging dahilan ng paglakas ng alon at hangin o nagkabagyo. So, anong ginawa ng mga tripulante sa kanya? Sabi po sa verse eleven and twelve, lalong lumakas ang bagyo. Kaya tinanong nila si Jonas, ano ang dapat naming gawin sa iyo para pumayapa ang dagat? And verse twelve, sabi ni Jonas, ihagis ninyo ako sa dagat at papayapa ito. Aminado naman si Jonas, alam kong ako ang dahilan kaya nagkaroon ng ganito kalakas na bagyo. Sagot niya. O, sa madaling salita, inihagis nila po si Jonas. So anong ginawa ng Diyos nang nasa dagat na si Jonas? And verse seventeen, Sa utos ni Yahweh, nilamon si Jonas ng isang dambuhalang isda at siya'y nanatili ng tatlong araw at tatlong gabi sa tiyan nito. Now mga kapatid, maliwanag na pinarusahan, pinalo ng Diyos si Jonas dahil sa kanyang paglabag at pagtakas sa Diyos. Ang dambuhalang isda ay isang turning point sa buhay ni Jonas. Nasa ilalim at nasa proseso na siya ng disiplina. So, three days po and three nights si Jonas sa tiyan ng isda. So after this, pinatawad siya ng Diyos at inihatid pa rin siya sa lugar na inutos ng Diyos sa Nineveh na dapat niyang pangaralan at bigyang babala. Sana hindi po hahantong sa ganito ang buhay natin, na kailangan pang danasin natin yung parusa o galit ng Diyos. Dahil ang ending ay iiyak at luluhod lang din tayo sa Kanya. Now mga kapatid, paano po maiwasan ang mga dambuhalang isda ng buhay natin? Mayroon po tayong tatlong paraan. Ang una, huwag lumayo sa Diyos. Ibig sabihin, huwag nating tularan po o gayahin si Jonas na lumayo, tumakas, umiwas sa Diyos, kaya pinarusahan siya ng Diyos. All you need to do is to accept God's instruction. Kasi followers na po tayo ng ating Panginoon. Anak na po tayo ng Diyos. Mas lumapit ka pa dapat sa Diyos. Dapat mo pang ikatuwa na inutusan ka ng Diyos. Tandaan po na ang lumayo sa Diyos, iwas ng iwas sa Diyos, takas ng takas sa Diyos ay walang patutunguhan. Useless or meaningless. Bakit? Di ka sasamahan ng Diyos. Bagkus mararanasan mo yung mga dambuhalang isda ng buhay mo na siyang lalamon ng buhay mo. Baka mamaya o bukas makalawa ay luhod ng luhod ka na, iyak ng iyak ka na, magmamakaawa ka na naman uli sa Diyos. Kaya mga kapatid, masarap po kapag hindi ka lumalayo sa Diyos. Kasi panatag ka, hindi ka makakaramdam ng guilt. Bakit? Kasi alam mo sa sarili mo na sumusunod, hindi mo tinatakasan ang Diyos. Kaya paano po maiwasan ang mga dambuhalang isda ng buhay natin? Una, huwag lumayo sa Diyos. Pangalawa, huwag matakot sa utos ng Diyos. Alam mo ba kapatid, si Jonas natakot sa utos ng Diyos. Bakit? Dahil susuguin siya ng Diyos sa bayang Nineveh. Anong mayroon sa Nineveh? Bakit takot si Jonas na pumunta sa Nineveh? Dahil ang Nineveh ay makasalanang lugar at talagang grabe na, masyado na yung pagkakasala ng mga tao dyan. Kumbaga wala na silang takot sa Diyos. Basahin natin sa verse two sa Jonas one. Pumunta ka sa Nineveh na isang malaking lungsod at sabihin mo sa mga taga roon na umabot na sa aking kaalaman ang kanilang kasalanan. So grabe na po yung pagkakasala ng tao sa lugar ng Nineveh. So ano ba yung kinatatakutan mo kung susunod ka sa Diyos?
Baka mawalan ka ng trabaho? Baka mawalan ka ng barkada? Baka mag-away lang kayo ng asawa mo? Kaya natatakot ka na kung sumunod ka sa Diyos, ito ang mangyayari? Ang utos po ng Diyos, mga kapatid, ay hindi dapat kinatatakutan. Bagkus oportunidad, opportunity na mamuhay po tayo dito. Para maiwasan yung dambuhalang isda ng buhay natin, huwag mag-alinlangan sa utos ng Diyos. Sumunod at tanggapin kung ano yung mga ipinag-uutos ng ating Panginoon. Huwag matakot sa utos ng Panginoon. So paano maiwasan ang mga dambuhalang isda ng buhay natin? Pangalawa, huwag matakot sa utos ng Diyos. Pangatlo po, huwag suwayin ang Diyos. Si Jonas po ay sinuway ang Diyos. Wala nang respeto sa Diyos, kaya sinagupa niya yung parusa ng ating Diyos. Mababasa natin sa verse ten ang sabi, sinabi ni Jonas na tinakasan niya si Yahweh. Nakadama ng matinding takot ang mga nakarinig, kaya sinabi nila kay Jonas, napakalaking kasalanan ang ginawa mo. So kahit nga yung mga tao doon sa barko ay aminado na talagang napakalaki ng kasalanan na ginawa ni Jonas sapagkat tinakasan niya ang Diyos. Mayroong utos ang Diyos, kaso lang tinakasan niya ang Diyos. Kaya pati kasama niya ay nadamay sa kanyang problema o parusa. At mababasa natin sa verse eleven and twelve, ganito ang sinabi. Lalong lumakas ang bagyo. Kaya tinanong nila si Jonas, ano ang dapat naming gawin sa iyo para pumayapa ang dagat? Buti sana kung si Jonas lang, eh may kasama siya doon sa barko at nadamay nga. So, kaya nagtanong sila, anong dapat naming gawin? Kaya anong sabi naman ni Jonas? Verse twelve, ihagis ninyo ako sa dagat at papayapa ito. Kaya nagpahagis na lang po si Jonas. Alam kong ako ang dahilan, sabi niya, kaya nagkaroon ng ganito kalakas na bagyo, sagot niya. Buti na lang kung uh, sa ating panahon ngayon mayroong ganitong realization na dahil sa kanyang ginawa sa Diyos, paglabag sa Diyos, pati pamilya, kamag-anak, pati mga kaibigan, nadamay, di ba? Nadamay na dahil sa paglabag sa Diyos. Si Jonas, aminado po siya. Accepted naman niya na talagang dahil sa kanya, uh, nadamay yung iba. Kaya mga kapatid, pag sinuway natin ang Diyos, may madadamay na iba na malapit sa atin. Kaya dapat maputol yung kasawian, yung parusa. Makita po natin na itinapon si Jonas sa dagat. Isang solusyon na para matigil na yung parusa ng Diyos, yung pagkadamay ng iba. So, para hindi po natin maranasan yung parusa ng Diyos, ang galit ng Diyos, at yung iba na nadamay sila, sundin natin siya. Pahalagahan yung kanyang mga utos. Mas mabuti kung kakampi at kasama natin ang Diyos, mga kapatid. Di ba? So, Sundin siya. Pakinggan natin siya. Mamuhay tayo sa Kanya. Para po sa aking iiwanang conclusion, mga kapatid, figuratively, naranasan mo rin bang bagyuhin at lunukin ng dambuhalang isda? Naranasan mo na bang magdusa, ma- maparusahan ng Diyos? Alam mo, mga kapatid, sensitive si Lord sa kanyang mga anak. Ang kanyang mga anak kapag lumayo, tumakas, umiwas, sumuway sa utos o instruction ng Diyos, kanya itong pinaparusahan. Lalo na kung alam mo na yung katotohanan tapos bandang huli nilabag mo siya, may parusa po ang Diyos dyan. Ganito ang sinapit ni Jonas. Kung babasahin po natin yung verse nine and ten, sumagot si Jonas, ako ay isang Hebreo at sumasamba ako kay Yahweh. Take note, sumasamba ako kay Yahweh, ang Diyos ng kalangitan na lumikha ng dagat at ng lupa. Verse ten, sinabi ni Jonas na tinakasan niya si Yahweh. Nakadama ng matinding takot ang mga nakarinig, kaya sinabi nila kay Jonas, napakalaking kasalanan ang ginawa mo. Nilabag ni Jonas ang Diyos na kung saan naglilingkod siya sa Diyos. Alam na niya yung buong katotohanan. Kaya mga kapatid, huwag tularan yung paglabag ni Jonas. Bagkus, dapat maging masunurin tayo sa Diyos at paglingkuran natin siya ng mayroong katapatan. So para sa ating review, paano maiwasan yung mga dambuhalang isda ng buhay natin? Mayroon po tayong tatlong paraan. Una, huwag lumayo sa Diyos. Pangalawa, huwag matakot sa utos ng Diyos. Pangatlo, huwag suwayin ang Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo sa aking next video. Salamat po. God bless everyone.